Lagay ko na ang bawang. Lagay ko na rin, guys, ang sibuyas. Wala tong sahog yung pansit ko, guys. Walang pagbiling sahog. Masama. So guys, lagay ko na, guys, ang gulay. Chopsuey na gulay. Sari-saring gulay na ito, guys, ang aking binili. Ayan. Sari-saring gulay. Lagyan ko, guys, ng paminta. Paminta. Pamintang crack. Kasi walang powder. Natin asin, guys. Asin. Kunting asin. Kasi hindi ko na siya lalagyan ng toyo. Asin na lang, guys. Lagay ko na ang pansit Miki. Pansit Miki, guys. Ito ang aking ginawang pansit. Pansit Miki. Or pansit sariwa. Ang aking niluluto. Lagay ko na rin ang seasoning para masarap ang aking pansit Miki. Sarap to, guys. Pansit Miki. Ito ang ulam namin ngayong umaga.
Natapon.
Bilis lang naman ito, guys, maluto. Kaya luto na ito, guys, ang aking pansit Miki. Yan, luto na ito, guys, ang aking pansit Miki. Almusal na tayo, guys. Pansit Miki. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat.